Bella Padilla, muling nagbabalik bilang host. Ibinunyag ang dahilan kung bakit may tampuhan ang KimPau. Ang cute. Hindi daw kasi nagpaalam na magmomotor. Nag-alala si Mrs. Kaya naman pala. Hiyawan at sigawan ng madlang people. Nationwide ang nakakaalam ng dahilan kung bakit may panunuyo na nagaganap. Lakas maka-teenager ng couple na ito. Grabe ang kilig sa nalaman ng lahat na ayun ang dahilan kung bakit nagkatampuhan. Very maalaga din itong si Kim Chiu. Takot lang siya na mapano ang kanyang Paulo Avelino. Kahit sino naman siguro. Kailangan din ng update para hindi na nag-aalala. Ayon nga sa mga komento, "Thank you ulit, Bella Padilla. May nalaman kami about sa KimPau. Kaya napagkakamala na mag-asawa. Kasi ganyan sila maglambingan. Konti na lang talaga. Maniniwala na kami na nagpakasal yung dalawa. Napalihim tapos gugulatin na lang ang lahat ng mga supporters. Next time, huwag aalis na hindi nagsasabi. Baka daw kasi madisgrasya ka sa pagmamotor. Okay na yung jogging at biking. Nakasama siya, iwas-iwas muna sa mga ganyan." Pansin nyo guys, hindi na ganoon na nagmamotor. Kasi nga, nag-workout all kasi nga, workout buddy niya, laging kasama, kaya ganado. Basta kilig kami, KimPau, iba talaga kayo sa lahat.